Hindi na bahagi ng National Security Council o NSC si Vice President Sara Duterte matapos pirmahan ni President Bongbong Marcos Jr. ang executive order para sa reorganisasyon ng ahensya. Sa ilalim ng utos, inaalis na ang Vice Presidente at ilang dating pangulo sa NSC kabilang ang ama ni Duterte na si Rodrigo Duterte. Ayon kay Marcos, ang reorganisasyon ng NSC ay kinakailangan upang masiguro na ang mga miyembro nito ay magtatanggol sa pambansang seguridad at soberanya. Sa pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin, sinabi nito na sa ngayon, hindi mahalaga ang posisyon ng Vice Presidente sa tungkulin ng NSC. Layunin rin daw ng reorganisasyon na gawing mas matatag ang institusyon ng NSC upang mas angkop sa mga bagong hamon na kinakaharap ng bansa, partikular na sa West Philippine Sea. Matatandaang hindi nagko-comment si Duterte sa naturang issue. Kinampihan ng kanyang ama ang China sa kabila ng patuloy na pambubuli nito sa West Philippine Sea. Lalong lumalalim ang hidwaan sa pagitan ni Marcos at Duterte na dating nagtambal sa ilalim ng Uniteam. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News5.